Isang masayang araw po. Ito uli ay yung ating mga panibagong magiging lahi. Yung ina po ay yung mga inahin po natin ay yung QB Cross Berkshire na galing Quezon. At ang naging bulugan po nito ay yung ating Pampanga Native. <clears throat> Yan po. Masisigla lahat yung kanilang mga biik. Malakas din pong kumain itong ating mga inahin. Kaya ito pong mga biik, yung isang set ay nag-isang buwan na. Kaya tinuturuan na po natin kumain ng feeds na may sapal. So yun na po ang bigay natin ngayon para makapagwalay na tayo. Total, malalaki po at mabibilog ang ating mga biik dito. So yan po, may tira pa silang pagkain na feeds na may sapal, gawa po ng medyo naninibago. Tsaka mas marami po ang napapabigay compared po nung purong starter feeds na premium lang ang ating ibinibigay. Ganun din po sa kabilang kulungan, yung anak nila Kay, naka isang buwan na po itong mga biik na ito. Yung isang set po na siyam na biik ay mag-iisang buwan na. Kaya pinabigyan ko na rin po ng sapal, ng may halo na pong sapal yung kanilang feeds na kinakain. Okay. Yan po, medyo nagnipis ang katawan ni Kay. So aawatin na po natin ang mga ito. Yan po, nagnipis din ang katawan ng isa nating inahin. Yan po ay isang Pampanga Native Cross QB. <clears throat> Yung sumampa naman po, si Batik ay QB Cross Berkshire. Kaya malalaki po itong ating mga biik. 32 days po itong mga anak ni Kay. Yan po, lapad ng likod. Yan pong isa ay anak naman nitong ating QB Cross Pampanga Native na ang sumampa nga po ay yung ating QB Cross Berkshire. Si Kay po, ang sumampa ay si Mario. Kaya po ganyan ang color pattern ng kanyang mga biik. So malalaki po at malalakas na rin kumain. Kaya po, dati po kasi nakikisalo lang sila ng sapal dito sa pang-inahin. Pero para masustansya po, pinabigyan ko nung sapal na hiwalay. Ang kasama po ay yung dati pa rin nilang kinakaing amount ng starter premium. So yun po yung kanilang pakainan, halos said po ang laman.
Kaya next week po, isang linggo silang kumakain ng sapal na may halo pong starter premium ay iwawalay ko na po. Ito pong mga biik ay maiiwan dito. Si Kay po at yung isa nating inahin ay isasama na natin dun sa kabila sa kulungan ni Mario para sa sunod po nilang paglalandi ay si Mario na ang sasampa. Mas malaki po ang magiging mga biik at ang proven na po nga natin na si Mario malakas, mabilis po lumaki ang kanyang mga biik. Ang update naman po dito sa Consolidated, tandaan niyo po yung ating mga forkaling nun na hindi ko nga pinatuloy ang benta dahil po duda ako na may mga buntis. Meron nga pong buntis, may umanak na, 6 po ang naging anak. Pero wala po siya dito sa ating consolidated pen na pinaglagyan ngayon. Gawa po nung ipawalay ko, dun nga po tayo sa kabilang kulungan nagpunta, sa tawid ng bakod na yon. Hindi po ako makakapasok, gawa nga ng may suspected ASF pa rin tayo, na hindi po siguro ASF talaga. Dahil wala naman po sa awa ng Diyos na humina ang kain sa ating mga alaga at wala na pong sumunod na namatay. God willing po, tuloy-tuloy na na wala tayong problema. Ang isang nire-research ko po ngayon, at dalawa po pala, ay yung tinatawag na PRRS at saka po yung PED. Pareho pong nakakasanhi ng mortality din yung mga yon. So magtatanong-tanong po ako <clears throat> at magbabasa kung ano po ang pwedeng naging source nga ng ating problema. At hopefully nga na po ay hindi talaga ASF na siyang talagang umuubos sa mga alaga. Yung PRRS po kasi, pumutok nung dati yon, pero may bakuna na. Yun po yung respiratory and reproductive. Yung pong mga biik ay nagtatae at inuubo. Yung pong mga inahin, pwede ring magtae, pwede ring mag-ubo. Pero ang kadalasan pong nagiging resulta ng PRRS sa mga inahin ay abortion or mummified po yung kanilang mga iniaanak. So, Magtatanong-tanong pa po ako. Ayoko po kasi mag-introduce ng bagong bakuna sa ating mga alaga kung hindi naman kinakailangan. Yung pong PRRS ay dalawang klase ang bakuna. Meron pong killed at meron po yung modified live. So pag-aaralan ko po kung ano ang ating kailangan gawin para po makapagpatuloy tayo sa ating production ng native pigs. Ayan po si Mario, nililigawan, galit pa. So yan po ang ating update dito sa may unahan ng ating mga alaga. Pasyalan po natin yung iba pa nating mga alaga sa may likod. Singit ko lang po, meron tayong kambing na umanak ng tatlo. Pangalawang beses niya po ng pag-anak ito. So yan po, triplets ang ating bagong mga goat kids. Dito naman po sa ating mga palakihin, nakapagmerienda na. Yan po, patuloy ang pen maintenance. Ito pong malapit sa pakainan, nilalagyan ng buhangin para po hindi masyadong maputik. Kahit na magtubig po, hindi na putik yung naibabaw, gawa ng buhangin na po at hindi lupa yung nakaibabaw. So yan po, isasama nyo sa operational procedures sa pag-aalaga, yan pong pagme-maintain ng mga farm, ng mga kulungan. Ito po yung ating pinatungan ng buhangin last week. Yan po, may basa-basa pa rin dahil patuloy po ang pag-ulan. Pero kahit na maitim po ang kulay na ganyan, hindi na po nagpuputik ng husto at nag-iibabaw lang po yung tubig. So unti-unti po, dadagdagan pa rin namin ng buhangin yan hanggang sa matuyo-tuyo halos, katulad po nung nandun sa dulo. Ito pong dulo, dahil mas mataas ang lugar, ay mas tuyo na ang kanyang lupa. Hindi na po kamukha nito na nagsasabaw pa, pero hindi na po nagpuputik. Yun po, putik na putik din dati yan. Ngayon po ay mas tuyo-tuyo na. Ito po ang pinakabata sa ating mga iwinalay.
60 something heads po ito. At yan po yung ating third weaning growing pen na paglalagyan natin ng ating mga iwawalay. Nung Biyernes po ay nasabugan na ng apog. Kaya this week po, God willing, ay makapaglipat na tayo ng mga alaga natin dyan. Mga 60 something din po yung ating mapapawalay galing po sa Sampaloc Pen, sa Consolidated, at dito po sa ating second breeding pen. Update po dito sa second breeding pen, wala naman tayong nagtamlay o namatay pang mga alaga sa kulungan nito kung saan po namatayan tayo dati ng dalawang inahin. So ayan po, patuloy ang repair. Yung ating silungan, inaayos din para po yung mga napupunit na lona at yung mga lugar na kailangan pong ayusin yung mga tukod o poste ay maisagawa bago lumaki ang diferensya. So yan po, masisiglang kumain ang ating mga natirang mga inahin dito sa second breeding pen na expansion area. Yan po si Batik, ayun po si Puti. <clears throat> Si Pula po ay nakarating na dun sa ating consolidated pen. So yan po, pag-aaralan ko po kung ano ang mga matutuklasan pa natin tungkol sa PRRS at PED at i-update ko po kayo. Kasi po marami ang nagtatanong na namamatayan po ng mga biik. Ako po siguro ay nauna kaya yung mga suspected nating sour milk, baka hindi po talagang sour milk yon. Kaya namatayan tayo ng mga biik. Yun pong isa nga na iwinalay natin noon dahil iisa ang nabuhay sa kanyang mga biik nung kasagsagan po ng init dito sa Pampanga. Anim po yung kanyang naging biik ngayon at malalakas po so far yung mga biik niya. So ito naman po ang ating Original area ng second breeding pen. Wala po tayong naging mortality dito. Wala rin pong tumatamlay ng kain sa ating mga alaga dito at masisigla po silang lahat. Nakasilong nga lang po dun sa ating bahay-bahayan doon, kaya hindi ko maipakikita ng malapitan. Gawa ng hanggang hindi po ako sigurado kung anong tumatama sa atin at namatayan tayo ng dalawa, ay hindi po muna ako papasok sa mga kulungan kahit na may pampalit po akong tsinelas. Si Lito po ang napasok dito sa may likuran, si Mar at si Jonel naman po dun sa may unahan. So, nagle-lessen po tayo ng chances ng cross-contamination. Isa pong dapat niyong alalahanin yon sa ating pag-aalaga. Gawa po ng ang mga virus at bakterya na ating kalaban ay hindi natin nakikita. Kaya dagdag ingat po sa paglabas-pasok ng farm at paglabas-pasok din ng mga kulungan sa loob ng farm. So yan po ang aking sharing para ngayon. Maraming salamat so sa parating pagsama. Please share, like, and subscribe.